Yay! Nakaboots po ako. See? Oh. Buhay probinsya. <laughs> Ang sarap. Magpapakain po tayo ng manok, ha? See, nagpagkain. Ayan. Ano na lang sila? One, one, two, three, four, five, six. Two, four, six. Ano yung isa? Anim na babae at isang lalaki naman ito. Dad, wala yung isang babae. Wala yung isang babae na manok. Ay, nas, nangingitlog daw. Nasa tangkal. Wala. Yan ah, may boots po tayo. Go, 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 go. It's sorry. May kain na po. Yan po. Doon po sila nangingitlog o yung bahay na yon. Ay, dali na is, yung isa oh, umiinom ng tubig. Ang lamig lang dito sa bukid oh, lahat green. Ito yung makikita mo. May mangga, yung mangga matanda na, puputulin na yan. Sige na, kain. Nagkatay na po kami last week ng dalawa. Kasi ano na, sobrang tanda na talaga. Sino yung lalaki? O siguro aabot ito ng ano, tatlong kilo. Nangingitlog pala yung isang babae, kaya kulang ng babae. Ito siya po, may lahi. Lahing Bisaya ito, oh. Tapos ito sila, pure na yan sila, R I R, Rhode Island Red Chicken.
Yung isa may lahi na rin yun, oh. Yung may lahi na yung nasa likod ng, ano, yan, may lahi na yan. Ito pure R I R, ito R I R, ito may lahi na din. Tapos yun, may lahi na. So, dami po ito noon. Sobrang marami po ito. Kaso nung nag, ano na, nagka sakit-sakit na yung manok, ito na lang natira, konti na lang. Para lang sa pag-supply ng itlog araw-araw. Kasi itong lima, limang itlog yung nakukuha namin sa isang araw. Eh, ibig sabihin, yung lima dito sa babae yung nangingitlog. Meron pang isa hindi nangitlog dito. Kasi anim lang itong babae tapos isang lalaki.